Yon, pangalawang hakot natin for today.
Sige.
Syempre, isang mabilisan lang yan. At syempre, meron palang gym dyan sa pinaghakutan natin. At saka, syempre, nag-shoot-shoot na rin tayo at nakita nyo yung isang pa-monster move na yan. Galawan 90s. Nung kami mga bata-bata pa. At saka, syempre, yon, maraming maraming salamat sa isang client natin na tumawag sa atin. Patulog na tapat tayo kasi kanina nga medyo napagod din tayo ron sa hakot natin kanina ron sa San Rafael to San Rafael lang. Ito naman ang hakot natin, Baliwag to Baliwag lang yan. At syempre isang mabilisang biyahe lang to at nandito na kami sa San Jose. At ang pagkukuha na namin yan, eh doon lang sa Pound for Pound yata yon yung name ng gym. At syempre yan, may nakita pa silang matanda ron. Basta ewan ko ano nakita nung kasama natin video daw. At saka ito, makikita rin natin yung syempre yung birthday boy. Shoutout kay paring John Ray yan. Pinotputan natin na isang maingay-ingay yan dahil nga birthday niya ngayon. Eh ilang mariregalo natin. At nandito na kami syempre sa pagkukuhanan ng gamit at meron niyang gym dyan sa paligid. Kaya binidyo-video natin. Medyo parang tumumal yata, ayusin muna yata yan, pagagandahin yata ulit yung lugar para kahit papano maging presentable. Pero yan, 7 years na raw yan at napakalakas daw ng gym dati na yan. Eh, tumumal din syempre nung pandemic dahil nga konti na lang din yung nag-gym at bawal nga maglalabas, bawal kayo. Eh, 40,000 daw yata yung renta dyan sa lugar na yan. At saka syempre ito, konting-konti lang yung gamit na pinahakot nila sir at isang mabilisan niya. At ngayon nagsushoot-shoot rin ako dyan dahil at isang tagabuhat lang talaga kinuha nila sir. Eh tinutulong-tulungan natin dahil kahit papaano gusto nga natin mapabilis, kahit papaano mapagpahinga rin tayo. At ayun nga, kahit papaano naman isang mabilisan niya, medyo traffic lang at napakainit. Kala ko nga hindi kukulimlim. Kahit papaano naman, ayun ang kagandahan, kumulim-kulimlim. At nung tapos na nga, at dahil may inaayos-ayos pa sila sir, eh nag-shoot-shoot muna kami dyan dahil nga, ayan, ini-enjoy din namin dahil masarap naman talagang magpa-shoot-shoot dyan kahit kanino naman. Basta, ayun lang. At syempre, ayun, muli, maraming maraming salamat sa mga tropa natin nagla-like, nag-share, nagpa-follow. At saka syempre, sa nagre-recommenda sa amin ng mga tropa natin, maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy na pagre-recommenda nyo sa amin. At nawa eh, i-bless din kayo ni Lord. At kung ano man yung mga negosyo nyo dyan, maliit o malaki, kagaya ni Boss Darrell, tuloy lang tayo sa pag-explore. At pasasaan pa eh, ano rin tayo nun, chamba rin tayo ng maganda-gandang negosyo para sa atin. Basta tayo lang, lalo na ito sa pahakot pasakay Sam, ano ko lang to, parang sideline ko lang, pero ito parang ito ngayon yung lumalakas sa akin yan dahil sa sound system, eh medyo syempre seasonal lang din naman yon. Kaya sa mga gustong mag sound system dyan, pag-isipan nyo mabuti dahil hindi lang talaga biro ang Ang pagpupundar at lalong-lalo na pagmamarket ng sound system dahil lalo na ngayon napakadami. At saka ito isang biyahe na to na medyo napakainit niya. At ito nandito dumaan kami sa school namin nung high school sa Mariano Ponce. At ngayon, shoutout nga pala kila Jane, kina paring Romel na class president namin na sila yung representative dyan bukas. May meeting yung mga officer ng batch namin dahil nga magkakaroon ng parang grand reunion. At saka ito, nandito na tayo sa crossing ng sa flyover at merong nandiyan na kami sa Suliban. Medyo makipot yung daan pero kahit papaano naman eh nakapasok yung truck natin. At yun, shoutout nga pala sa mga client natin dyan na pasensya nyo na marami kaming tanong dahil nga sa mga experience din namin sa lugar na pinag-aakutan, lugar na pagdadala ng gamit katulad ng mga second floor, tapos mga may kawad na dadaanan, gaano kalaki yung rep. Karaniwan kasi pinakamahirap talaga sa rep, sa lahat ay yung bubuhatin yung rep kasi ayun na kailangan ingatan talaga. Yung mga bagay na gano'n. Eh, pagpasensya nyo na kung marami kaming tanong. At yun, syempre maraming maraming salamat sa lahat ng tropa, sa lahat ng client, sa lahat ng nagre-recommenda sa amin, sa mga repeat client namin. Maraming maraming salamat po muli. At syempre sa Beejam Lights and Sound, sa mga nagla-like, nagpa-follow, syempre sa page namin, maraming maraming salamat din po. Eh, nawa eh, makasama rin kami sa inyong mga event, sa inyong mga mahalagang okasyon. At syempre sa mga tropa natin drummer dyan, follow nyo rin po tayo sa Beejam Music Studio. Everyday nagpo-post tayo rin ng mga basic pattern tungkol sa drums at saka syempre sharing na rin sa mga experience natin bilang drummer. At saka yon, sa mga gusto ng pusa dyan, eh, marami tayong tropa nag-breed pa rin yun. Pwede ako mag-recommenda sa inyo ng mga magagandang breed ng pusa. Yun lang, samahan nyo kapayabang. Peace be with you. God bless.
Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa mga pangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit. Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo syempre. Ayun, PM lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay, pag-usapan po natin. Meron po tayong pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa Paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagda-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.